Mga ka-Republic, sa kartadang 3 panalo 4 na talo, buhay na buhay pa rin ang pag-asa ng Barangay Ginebra na makapasok sa playoffs. At usapang playoffs, lalo pang pinatibay ng Magnolia ang kanilang posisyon sa team standings nang kumbinsido nilang talunin ang NLEX sa laban nila kagabi. Kung patibayan ang posisyon ang pag-uusapan, number 1 ngayon ang Rain or Shine dahil sa matibay na laro ng mga pambato ni Coach Yeng Guiao. Pinataob ng Elasto Painters ang Converge na naglarong wala ang isa sa kanilang Twin Tower. Hawak ngayon ng ROS ang top position sa team standing sa kartadang 7-2 at napakalaki ng pag-asang masungkit ang isa sa apat na twice to beat bonus. Pag-uusapan po natin yan, pero bago ang lahat ay maglalambing po ako sa inyo na isubscribe ninyo itong ating channel at kung di masyadong makakaabala ay i-like at pakishare na rin ninyo. Malaking bagay po yan sa aming mga vlogger. Maraming maraming salamat. Mga ka-Republic, nasa huling 2 linggo na ang elimination round at bawat laro ay magiging napaka-importante para sa Barangay Ginebra. Sa record na 3 panalo 4 na talo, krusyal para sa Gin Kings na maipanalo ang natitirang 4 nilang laban. Sa Miyerkules, haharapin ng Gin Kings ang Blackwater. Bagamat mayorya ng kanilang mga laban ay naipanalo ng mga mag-aalak, sa paghaharap nila sa Miyerkules ay hindi sila dapat magkumpiyansa. Ang huling laban nila noong May 23, 2025 sa All Filipino rin ay nanalo ang Gin Kings, ngunit masasabi nating napakanipis na panalo iyon, 101-99. Nangibabaw ang Ginebra ngunit dikitan, ibig sabihin ipinapakita ng Blackwater na kaya nilang makipagsabayan sa malalakas na team. Unang dapat bantayan ng Gin Kings ay ang opensa ng pangunahing player ng Bossing na si Sedrick Barefield na nag-a-average ng 22.5 points per game, 4.2 RPG and 3.3 assists per game. Maalalang muntik pa nitong tinalo sa Rookie of the Year honor si RJ Abarrientos ng Barangay Ginebra. Tulad ng pagpapahalaga ni Tim Cone sa unang dalawang laro ng Gilas kontra Guam sa FIBA qualifiers, sobrang krusyal din para sa Ginebra ang laban nila sa Blackwater sa December 10. Huwag nilang isipin na mahinang team ang Bossing, ibigay nila ang kaukulang respeto sa mga kalaban dahil bilog ang bola. Kapag nagkamali ang Ginebra ng approach nila sa laban, baka madali sila ng Blackwater at ilalagay sila nito sa mas delikadong sitwasyon.
Kung nasa delikadong sitwasyon pa ang Ginebra, ang Magnolia naman ay nasa ligtas ng posisyon sa team standings. Tinalo ng Hotshots ang NLEX kagabi para angkinin ang pang-anim na panalo kontra tatlong talo. 6-3 na ang kanilang record at may pag-asang masungkit ang isa sa twice to beat advantage. Pero mabigat ang huling dalawang laban sa game assignment ng tropa ni Coach L.A. Tenorio. Haharapin ng Hotshots ang mainit na kupunan ni Coach Yeng Guiao sa Khalifa Sports City Stadium sa Bahrain on December 15 at sa December 21 ang Talk and Text na naghahangad ding makakuha ng twice to beat bonus. Hindi naman lingid sa ating lahat, ang Talk and Text ay may ambisyong muling targetin ang Grand Slam title na ipinagkait sa kanila ng San Miguel sa All-Filipino Conference last season. Nauna nang naibulsa ng tropang 5G ang Governors at Commissioner's Cup titles sa Season 49 at kung di sila napigilan ng SMB, kabilang na sana sila sa mga legendary teams na nakasungkit ng Grand Slam sa kasaysayan ng PBA. Samantala, nasungkit naman ng Rain or Shine ang kanilang pampitong panalo laban sa koponan ng Converge. Nasa tuktok ng team standings ang Rain or Shine sa kanilang 7 panalo 2 talong record. Sa out-of-town game 2 weeks ago, naungusan din ng Elasto Painters ang Talk and Text 91-89. Sa maagang parte ng laro ay mukhang kontrolado ng Converge ang laban kagabi, ngunit sa fourth quarter ay pinangunahan ni Andre Caracut ang mini-rally ng Elasto Painters, scoring 5 points sa 7-0 run ng kupunan upang ang 74-75 deficit ay pumabor sa kanila 81-75 at mula rito hindi na nila binitiwan ang kalamangan. Hindi nakapaglaro para sa Converge ang isa sa kanilang Twin Tower na si Justin Arana na nagtamo ng ankle sprain sa kanilang huling laban kontra naman sa Magnolia. Second leading scorer ang 6'7" na si Arana sa kupunan ng Fiber Xers. Nag-a-average siya ng 16 points, 11 rebounds, and 3 assists per game na obviously ay namiss ng tropa ni Coach Delta Pineda. Kaya nasayang ang napakagandang performance ni Justin Baltazar na nag-contribute ng 10 puntos at ng hablot ng 21 big rebounds. Samantala, hindi lang ang bakbakan sa pagkuha ng top 4 positions ang inaabangan ng mga fans. Masikip din ang bakbakan sa lower 4 na kinabibilangan ng Barangay Ginebra. Isa sa malaking problema ng Gin Kings ay ang injury tinamo ni Scottie Thompson sa laban ng Gilas kontra sa kupunan ng Guam sa FIBA qualifiers. Umaasa si Tim Cone na makakalaro ang kanyang star player laban sa Blackwater sa Miyerkules. Kung hindi, kailangan mag-step up ang ibang player upang makausad sila sa torneo. So guys, yan lang muna. Hanggang sa muli.
Kung wala po kayong mga viewers namin ay walang magtatagumpay na vlogger. Kaya salamat po sa inyong panunood. Shoutout sa iyo, Merson Kabady Vlog. Mula naman sa Oman. Ingat ka lagi dyan, kabayan. Papasyal-pasyal ka lang lagi dyan. At sa iyo rin, shoutout Rimia Tibay. Good luck sa Team Gilas sa SEA Games, sabi niya. At sa iyo rin, shoutout Annalie Rojas. Kaya raw ng Gilas yan. Positive ito. Gusto ko yan. At sa iyo rin, Larry Mendiola. Shoutout daw. Get well soon kay Scotty. Sa iyo rin, shout out Edwin Felizardo. Tama raw, tama. Takot na takot ang Thailand. At sa iyo rin, shout out Nelson Reyes. Yes, malaki talaga ang takot nila kay JB. Namumuti na raw si Norman Black. At sa iyo rin, Rodante Sabida. Sa totoo lang naman, sobra ang takot ng Thailand, sabi niya. At sa iyo rin, shout out Benjamin Hapayan. Paano raw pag nag-champion pa rin kahit wala si Brownlee? Kay Lemlem, shout in me sa'yo. May nervyo sila kay JB, sabi niya. At sa iyo rin, shout out Borlagatan Donald mula naman sa Singapore. Ingat ka lagi dyan, kabayan. At sa iyo rin, shout out Sahara Higia. Salamat sa inyong lahat. Kahit gaano po tayo kabisi ay huwag po nating kalimutan ang ating buhay espiritual. Lagi po tayong magpasalamat sa bawat araw na dagdag sa ating buhay. Malaki po ang maitutulong ng pananalangin araw-araw. Isang paalala po mula sa inyong Halo-Halo Sports Republic.
Halo, Halo, Sports Republic! PBA for all, tunay na sulit! Mix ng kwento, play by play! Dito buo ang laro all day! Halo, Halo, Sports Republic! Sa YouTube court, kami ang pick! From buzzer beaters to full